Ay, magandang hapon po, mga paps. Nandito po ulit ako. Nandito po ako sa may atin pong silipin yung ginagawa pong kapitolyo ng Trece Martires na ginastusan po ng multimillion pesos po. Ito po yung napakagandang bagong kapitolyo ng Trece Martires. Ayan po, malapit na pong matapos. Ayan, napakalaki po niyan ng para pong fairy tale yan pag nalapitan po. Napakaganda po niyan. Kapitolyo na yan. Ayan po, binubulldozer na po, pinapantay na po yung ano, yung parking area. Ayan, niriprap po nila yung mga ilog dito. Ayan. Ayan, paikot. Ang ganda po niyan. Ayan. Ayan po yung ating bagong kapitolyo ng Trece Martires. Malapit na pong lumipat dyan yung ating mahal na mayora, Ma'am Gemma Lubigan, ang aming mayor dito sa Trece Martires. Napakabait po yan na tao. Saka yung si Vice namin, napakabait po yan na mga namumuno dito sa Trece. Ayan po, naisip ko po na ipasilip naman sa inyo kung gaano kaganda yung aming kapitolyo dito sa Trece Martires, bagong kapitolyo. Ayan po. So, hanggang dito na lang po yung aking munting pagbibideo. Sana huwag niyong kalimutan i-share, like, subscribe yung aking channel, Papa Nards TV po.